Kanina, ang Estados Unidos, kasama ang mga puwersa ng British, ay naglunsad ng isang serye ng mga pambobomba ng militar laban sa mga targeted site ng Houthi sa Yemen. Ang mga kaganapang ito ay nagmamarka ng isang makabuluhang pagtaas sa patuloy na salungatan na nagbigay ng malaking dagok sa mga mamamayan ng Yemen sa loob ng halos isang dekada dahil sa paglawak ng mga terorista sa kanilang bansa. Ang mga pambobomba ng Estados Unidos ay iniulat na naglalayong wasakin ang mga instalasyong militar at command center na ginagamit ng mga rebeldeng Houthi na suportado ng Iran na lalong nagbabanta sa internasyonal na katatagan ng rehiyon. Ayon sa mga ulat, tinarget ng mga puwersa ng U S at British ang labinlimang posisyon ng Houthi sa buong Yemen sa panahon ng operasyong ito, kung saan ang mga pambobomba ay inilarawan bilang kinakailangang mga hakbang upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga sasakyang pandagat ng U S at koalisyon na naglalakbay sa mga internasyonal na katubigan. Sinabi ng CENTCOM na ang mga operasyong ito ay nilayon upang lansagin ang mga kakayahan ng militar nito, na ginagamit ng mga Houthis para sa mga opensibang operasyon laban sa mga barko na naglalayag sa Red Sea upang maghatid ng pandaigdigang kalakalan sa mundo. Bilang reaksyon sa mga pambobomba na ito ng Estados Unidos, nangako ang mga opisyal ng Houthi ng paghihiganti, kung saan binansagan ang mga aksyon ng U S bilang brutal na pagsalakay. Nagbabala si Nasreddin Amer, isang tagapagsalita para sa Ansar Allah, isang pampulitikang pakpak ng mga Houthis, na ang Amerika di umano ay magbabayad ng mabigat na presyo para sa mga aksyong militar nito, at ituturing ang mga pag-atake na ito bilang isang paglala ng salungatan, na magbubunsod ng higit pang digmaan sa rehiyon. Patuloy na binalangkas ng mga Houthis ang kanilang mga operasyong militar, bilang bahagi ng mas malawak na paglaban laban sa inaakalang imperialismong kanluranin, at ang pagsuporta ng U S sa Israel ay isa di umanong maling hakbang. Kanina lamang, kinundena ng Iran ang mga airstrike ng U S at U K na nagtatarget sa mga posisyon ng Houthi sa Yemen, na binansagan ang mga pag-atake na ito bilang arbitraryo at isang paglabag sa internasyonal na batas. Ang pagkondena na ito ay dumating sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyon, partikular na kasunod ng mga serye ng missile at drone strike ng Houthi sa Israel, na inaangkin nila ang mga pagkilos na ito bilang pakikiisa sa mga Palestinian at Hezbollah sa gitna ng patuloy na mga salungatan sa gitnang silangan. Ang tagapagsalita ng Foreign Ministry ng Iran na si Nasser Kanani ay nagpahayag ng matinding galit at hindi pagsang-ayon sa mga aksyong militar na ginawa ng mga puwersa ng U S at British.
Tinukoy niya ang mga pambobomba na ito bilang isang lantarang paglabag sa soberanya at integridad ng teritoryo ng Yemen, kung saan nagbabala si Kanani na ang mga naturang aksyon ay magpapalala lamang ng digmaan at kawalang tatag sa rehiyon, na inilihis di umano ang atensyon nito mula sa mga makataong krisis na nangyayari sa Gaza dahil sa mga aksyong militar ng Israel. Ang ministrong panlabas ng Iran, na si Hossein Amirabdollahian, ay muling nagpahayag ng suporta para sa mga Houthis, na pinuri ang kanilang mga pagsisikap sa militar bilang bahagi ng isang mas malawak na paglaban laban sa pinaghihinalaan nilang pagsalakay mula sa Israel at mga kaalyado nito. Binigyang diin niya na ang mga aksyon ng Yemen ay kapuri-puri para sa pagsuporta sa mga layunin ng Palestinian, na binalangkas ang mga ito sa loob ng mas malaking salaysay ng Iran ng paglaban sa impluwensya ng Amerika sa gitnang silangan. Ang sitwasyon ngayon ay mas naging komplikado dahil sa pagsuporta ng Iran sa mga operasyon ng mga Houthis sa pamamagitan ng pag-supply ng maraming armas sa militar ng Yemen. Ang relasyon na ito ay bahagi ng isang mas malaking network ng mga grupong suportado ng Iran na tumatakbo sa buong rehiyon, na kinabibilangan ng Hezbollah sa Lebanon, Hamas, at iba't ibang mga terorista sa loob ng Iraq at Syria. Ang mga pambobomba ng U S ay makikita bilang bahagi ng isang pagsisikap na kontrahin ang impluwensya ng Iran at protektahan ang mga kaalyadong interes sa gitna ng tumataas na tensyon. Ang tugon ng militar ni Biden ay nauugnay din sa mas malawak na geopolitical na tensyon na kinasasangkutan ng Iran, na tinitingnan ng mga Houthis bilang isang Iranian proxy, at ang kanilang mga aksyon ay nakikita bilang bahagi ng diskarte ng Iran na magkaroon ng impluwensya sa buong gitnang silangan. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng aksyong militar laban sa Houthis, layunin ni Biden na magpadala ng malakas na mensahe sa Iran tungkol sa mga aktibidad sa rehiyon at suporta nito para sa mga militanteng grupo. Gayunpaman, ang diskarteng ito ay nagtataas ng mga tanong tungkol sa kung maaari ba itong magpalala ng mga tensyon na humantong sa pagkawasak ng bansang Yemen sa hinaharap. Nitong araw lang, naglabas si Pangulong Joe Biden ng mahigpit na babala sa Iran tungkol sa pagsuporta nito sa mga rebeldeng Houthi sa Yemen, kasunod ng serye ng mga airstrike ng U S na nagtatarget sa mga posisyon ng Houthi. Ayon kay Biden, na kapag ipinagpatuloy pa ng Iran ang pagsuporta nito sa mga terorista sa Middle East, partikular na sa mga Houthi, ay hindi magdadalawang isip ang Estados Unidos na bombahin ang bansang Iran, at hindi nito magugustuhan ang gagawin ng Amerika sa bansa nila kapag ipinagpatuloy nito ang mga gawain ng terorista sa Middle East. Sa kabilang anggulo, habang inatake ng Estados Unidos ang Yemen kanina, hindi rin tumigil ang militar ng Israel sa pagwasak sa Lebanon, kung saan pinulbos nito ang maraming mga Hezbollah na nagmatigas na sumuko matapos ang ilang oras na mga babala at panawagan.
Ang mga airstrike ng Israel sa Lebanon ay isang komprehensibong plano nito bilang paraan upang mawasak ang kakayahan ng mga terorista, kung saan ang mga fighter jets ng Israel ay pinuntirya ang maraming lokasyon sa loob ng Dahiyeh, isang distritong may maraming tao na kilala bilang isang kuta ng Hezbollah. Ang Israeli Defense Forces ay nagpahayag na ang kanilang mga airstrike ay naglalayong lansagin ang infrastruktura ng militar ng Hezbollah upang maiwasan ang karagdagang pag-atake sa teritoryo ng Israel. Ang Lebanese Health Ministry ay nagulat na mahigit na sa dalawang libo katao ang nasawi mula noong nagsimula ang pag-atake ng Israel sa Lebanon, na may marami pang mga sibilyang nasugatan, na itinatampok ang mapangwasak na epekto sa mga taong nahuli sa crossfire. Ang mga ospital sa Lebanon ay nalulula sa mga nasawi, na nagpupumilit na magbigay ng pangangalaga sa mga taong nasugatan dahil sa patuloy na labanang ito. Ang mga pambobomba ng Israel ay nag-alis din ng humigit kumulang isang milyong tao sa loob ng Lebanon, na nagpalala ng isang kakilakilabot na makataong sitwasyon, na maraming mga pamilya ang lumikas sa kanilang mga tahanan upang maghanap ng kaligtasan, habang ang mga organisasyon ng tulong ay nagbabala na ang mga mahahalagang serbisyo ay malapit ng gumuho. Ang internasyonal na komunidad ay nagpahayag ng pagkaalarma sa tumitinding karahasan, kung saan ang United Nations ay nanawagan para sa isang agarang tigil putukan, at hinimok ang magkabilang panig na makisali sa dialogo upang mabawasan ang mga tensyon. Kinundena rin ng mga organisasyong karapatang pantao ang mga airstrike ng Israel dahil sa hindi katimbang-timbang na epekto sa mga sibilyan at paglabag sa internasyonal na makataong batas. Hindi rin nagpahuli ang Iran na mariing kinundena ang mga aksyon ng Israel at nangakong susuportahan ang mga kaalyado nito sa Lebanon, na tinukoy ng mga opisyal ng Iran ang mga airstrike na ito bilang mga pagkilos ng Israel nang wala sa lugar. Ang retorika na ito ng Iran ay nagpapataas ng mga alalahanin tungkol sa potensyal na pagtaas ng digmaan sa rehiyon, habang patuloy na iginigiit ng Iran ang impluwensya nito sa buong Middle East. Bilang conclusion, ang mga pambobomba ng U S at British laban sa mga targeted site ng Houthis ay binibigyang diin ng masalimuot na web ng mga hamon ng militar, politika, at humanitarian na kinakaharap ng Yemen. Habang ang Estados Unidos ay naglalayong protektahan ang mga internasyonal na ruta sa karagatan at kontrahin ang pagsalakay ng Houthi, ang mga pagkilos na ito ay nanganganib, kung saan lalo pang lumaki ang mga tensyon at gawing komplikado ang mga marupok na pagsisikap sa kapayapaan.
Ang isang napapanatiling resolusyon ay kinakailangan sa mga panahong ito upang hindi na lumala ang tunggalian sa rehiyon. Ang mga airstrike naman ng Israel sa loob ng Lebanon ay kumakatawan sa isang kritikal na sandali sa geopolitics ng Gitnang Silangan, habang ang magkabilang panig ay nakikibahagi sa mga operasyong militar, at ang makataong krisis ay patuloy na tumataas, na nagpapalala sa isang kritikal na sitwasyon sa loob ng Lebanon. Ang internasyonal na komunidad ay nahaharap din sa mga malalaking hamon dahil sa mga salungatan na ito sa Middle East, habang tinutugunan ang mga pinagbabatayan na isyu na magpapahinto sa labanang ito. Ang mga darating na araw ay magiging mahalaga sa pagtukoy kung ang mga diplomatikong pagsisikap ay maaaring magtagumpay sa pag-iwas sa karahasan, o kung ang siklo ng paghihiganti na ito ay uunlad pa sa matinding kaguluhan. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.